Hello guys, Remi Mix Vlog po. Um, andito po ako sa garden. Um, may pakita ko sa iyo. Mayroon akong konting mga tanim-tanim dito. Yan guys. May tatlong puno dito ng talong. Malapit nang mamunga. Ayan siya oh. May bunga na itong isa. Tatlong puno to. Talong. Ito naman, ang okra. Ito oh, namulaklak na. Dalawang puno yan. Saka, meron ako dito, sili. Ito, kamatis. Ayan siya. Ito naman, siling labuyo. Ito, aloe vera. Diyan, diyan ko tinanim. Meron kami dito tatlong puno ng sambong. Sambong, kung tawagin sa Bisaya is um, handilibon or lakdambulan sa Waray. Mayroon kami dito limang puno ng kangkong. Ayan siya guys. Nanahon na. Kangkong. Ayan siya. At meron kami dito tanglad. Tanglad. Ito, meron kami dito nakalinya na malunggay. Dito naman, meron akong bagong tanim na alugbati. Ayan siya. Dito naman, talbos ng kamote. Pang ano lang yan guys, para mabuhay. Mayroon ng panggastos, pansariling ng panggastos. Okay, that's for now guys. Thank you for watching. Bye-bye.